You know. Good afternoon mga kalakwatsero. At Seawall Dumangas. Ang ganda ng sunset. So ayan po mga kalakwatsero na. Ayan po may uh, kape-kape pa yung sarap, pero hindi pa awat si Lakwatserong Kusinero beefpares. Wow, konti na lang. So ikot-ikot tayo muna tayo mga kalakwatsero. Ayan. Shout out. Balut! So ito po yung ganap dito mga kalakwatsero dito sa Seawall. So hindi pa nag uh, full blast yung tao dito, mamaya pa po. Pababa po si Haring Araw. Dito. Yun, no? So habang uh, dumidilim, parami ng parami yung mga tao. Abangan nyo po mga kalakwatsero yung uh, iba pang update natin dito sa uh, bayan ng Dumangas. So hanggang uh, fiesta pa to, hanggang May five. Ayan. Bali tatlo ang event dito. Ayan po, nasa doon sa Public Plaza. Abangan nyo po yung uh, vlog natin doon. Mga short film lang mga kalakwatsero. At least may share natin sa inyo, no? Parami ng parami. Hanggang sa dulo pa yung kwan doon, yung uh, mga vendor. And then hanggang sa kabilang dulo din, hanggang sa dulo doon. So hanggang dito na lang muna tayo mga kalakwatsero. Uh, see you on my next vlog. Ayan po, Lakwatserong Kusinero ang nagsasabing mag-ingat po and God bless. Bye bye.